Genesis Kabanatang sampu. Ito nga ang salit-saling lahi ng mga anak ni Noe. Si Shem, si Sham, at si Japet. At sila'y nagkaanak pagkaraan ng bahang gumunaw. Ang mga anak ni Japet, si Homer at si Magog, at si Madai at si Havan, at si Tubal, at si Meshech, at si Tiras. At ang mga anak ni Homer, si Arkenas, at si Rifat, at si Togarma. At ang mga anak ni Havan, si Elisa at si Tarsis, si Sitim, at si Dodanim. Sa mga ito nangabahagi ang mga pulo ng mga bansa sa kanilang mga lupain, na bawat isa'y ayon sa kani-kanyang wika, ayon sa kani-kanyang angkan, sa kani-kanilang bansa. At ang mga anak ni Cham, si Cush, at si Misraim, at si Put, at si Kanaan. At ang mga anak ni Cush, si Seba, at si Havila, at si Sabta, at si Raama, at si Sabtek, at ang mga anak ni Raama, si Sheba at si Dedan. At naging anak ni Cush si Nimrod, siyang napasimulang maging makapangyarihan sa lupa. Siya'y makapangyarihang mangangaso sa harap ng Panginoon, kaya't karaniwang sabihin, gaya ni Nimrod, na makapangyarihang mangangaso sa harap ng Panginoon. At ang pinagsimulan ng kanyang kaharian ay ang Babel, at ang Erek, at ang Akad, at ang Kalne, sa lupain ng Shinar. Buhat sa lupaing yaon ay napasa Assyria at itinayo ang Ninive, at ang Rehobotir, at ang Kala, at ang Resen sa pagitan ng Ninive at ng Kala, na siyang malaking bayan. At naging anak ni Misraim si Ludim, at si Anamim, at si Lehabim, at si Naphtulihim, at si Patrusim, at si Kasluim, na siyang pinagbuhatan ng mga Pilisteo, at ang Kaptorim. At naging anak ni Kanaan si Sidon, na kanyang panganay, at si Het, at ang Jebuseo, at ang Amoreo, at ang Gergeseo, at ang Heveo, at ang Araseo, at ang Sineo, at ang Aradyo, at ang Samareo, at ang Amateo. At pagkatapos ay kumalat ang mga angkan ng Cananeo. At ang hangganan ng Cananeo ay mula sa Sidon, kung patungo sa Herar hanggang sa Gaza, kung patungo sa Sodoma at Gomora at Adma, at Seboim hanggang Lasa. Ito ang mga anak ni Cham, ayon sa kanikanlang angkan, ayon sa kanikanlang wika, sa kanikanlang mga lupain, sa kanilang mga bansa.
At nagkaroon din naman ng mga anak si Sem, na ama ng lahat ng mga anak ni Heber, na siya ring lalong matandang kapatid ni Japet. Ang mga anak ni Sem, si Elam at si Asur, at si Arpaksad, at si Lud at si Aram. At ang mga anak ni Aram, si Uz at si Hul, at si Heter, at si Mas. At naging anak ni Arpaksad si Sala, at naging anak ni Sala si Heber. At nagkaanak si Heber ng dalawang lalaki. Ang pangalan ng unay Peleg, sapagkat sa mga araw niya'y nahati ang lupa, at ang pangalan ng kanyang kapatid ay Joktan. At naging anak ni Joktan si Almodad, at si Shelep, at si Hasarmabet, at si Herab, at si Hodaram, at si Usal, at si Dikla, at si Obal, at si Abimael, at si Sheba, at si Ophir, at si Havila, at si Hobad. Lahat ng ito ay naging anak ni Joktan. At ang naging tahanan nila ay mula sa Mesa, kung patungo sa Separ, na siyang bundok na silanganan. Ito ang mga anak ni Sem, ayon sa kanilang angkan, ayon sa kanilang wika, sa kanilang lupain, ayon sa kanilang bansa. Ito ang mga angkan ng mga anak ni Noe, ayon sa kanilang lahi, sa kanilang bansa, at sa mga ito nangabahagi ang mga bansa pagkatapos ng bahang gumunaw.